Hello po. Kami ay hindi pa nakauwi. Dito pa kami. Ngayon po ay pauwi na talaga kami. Wala akong makuha. Wala akong mahanap. Mamaya titingnan ko na lang sa bahay. Yan po. Tara, uwi na tayo. Tatawid ulit tayo sa ilog.
Dali niyo.
Akin na pa yun. Yagid doon tayo sa konti sa taas. Huwag dyan. Walang maganda. Pauwi na po kami. Ano yun? Anak ko ni mo. Jebong, wala ka naman pala dala. Grabe ka naman sa akin. Tin-torture mo ba ako, anak? Yan, yan. Kunin mo yan. Tapos dali mo yung bag. Oo. Mm. Isabit mo sa leg, sa braso mo. Ipapadala lahat sa akin. Grabe, anak ko, ha? Yun. Hindi naman maganda yun. Huwag na nga. Tara. Tayo pauwi na. Kasi mga tao nakatingin na po sa amin. Baka akala po ay nasiraan na ako ng ulo, namumulot ng bato. At hindi po nila alam ako nagla-live. Wala akong nakitang maganda-ganda dito mga kapatid. Sa totoo lang. At yung mga bato dito parang, sabi ko nga parang ano eh. Sawa, ano ba tawag doon? Laspag. <laughs> Laspag. Alam, magandang bato. Yan po. Kami, saan tayo dadaan? Doon.
Una ka na anak at hilain mo ako. <laughs> Hilain mo ako anak. Hala, madulas. Bahala na. Oops. Yun. Kaya pala. Kaya pala mga kapatid. Tibay ng tuhod lang. Ay, Diyos ko. Thank you. Yan po. Taas. Layo po. Bangin. Kaya po. Kami pa uwi na. Dito pala may daan pala dito. Doon pa kami nagigilid kanina sa may baka. Ayun po, dito pala may daan. Dali. Dali na, bebe. Ayan po. Dito kaya. Parang hindi yata ako nagpunta dyan ah.
Ano oras na?
Ara oras.
Shit, puro buhangin pa.
Yan, pauwi na talaga. Yan po. Yan, dito tayo. Saan ba yun? Dito? Oh. Dito tayo dadaan. Yan po. Init. Dito ulit kami dumaan sa may mga tanim.
Yan po. Yung ibang may-ari dito ng mga gulay po, kapag po tiyempong mahal, natitiyempo yung mga magsasaka po, yung may may-ari ng mga tanim kasi mahal po eh, mga gulay nila. Kaya dito sa Bulacan po, ang mga ano nila po, puro mga ganito. Mga tanim, talbos. Yan po oh. Talbos. Dito ako. Yan, sitaw. Ito sitaw po, bago lang oh. Maliliit pa sila eh. Yan, sili pamaksiw. Siguro ito tanim din, sili din siguro. Kasi po may ganyan oh. Ang haba po oh. Hanggang doon sa dulo. Sili din. Nagpayong pa ako. <laughs> May payong pa ako dala-dala. Ayan po, siling pamaksiw. Dami. Bukas siguro aanihin na yan. Dami din yan. Lahat po yan, mga tanim, mga gulay. Hanggang doon po, mga gulay. Ito po ano. Ano ba yun yung kalimutan ko pangalan nito. Yung ganyan po, gulay. Oh. Ayan po. Magulang na siya po kasi madilaw na. Nakalimutan ko pangalan yan eh.
<laughs> Tumatawid yung aso namin. Marunong na. Yan. Dito na kami. Pauwi na po kami. Ay! Yan po. Nalulobat na rin po ako. Malulobat na tama-tama. Nakauwi na po kami. Yan po.